Gusto mo ng budget meal na adventure scooter? Tapos naka dual disc brake na at combination braking system? Naka liquid cooled pa. Try mo tong bagong labas ng Rusi na A D V X one fifty i. Yes, yan po ay adventure scooter ng Rusi na bagong labas ngayon, twenty twenty-four. Grabe ang, uh, step up ng Rusi dito pagdating sa kanilang mga specifications. Headlight, naka-projector na, adjustable ang windscreen, naka-naked handlebar, dual disc brake ang kanyang preno, naka-combination braking system pa, C B S. Hindi siya A B S mga bossing, pero naka-C B S na siya. And naka-liquid cooled na po ito, yes. Liquid cooled na po siya at, uh, walang problema sa takbo na mahaba or long ride dahil naka-liquid cooled na po ito. Dagdag mo pa yung fuel injected na system dito, electrical fuel injected system. So mas matipid sa gasolina pero more power to. Tapos yung fuel tank capacity mga bossing, magugulat kayo. eleven liters po ang fuel tank capacity nitong A D V ng Rusi na X one fifty i. Yes, eleven liters. Kaya po mas mabigat siya ng eleven to twelve kilograms sa A D V one sixty at sa A T R one sixty. Dahil ang, uh, timbang nitong scooter na to is one hundred forty-two kilogram. Diba? Dahil nga po dun sa laki ng kanyang fuel capacity, eleven liters. Pero syempre hindi pa ito keyless, pero adjustable naman ang windscreen, fuel injected na siya. Tapos pagdating sa makina, meron itong one forty-nine c c, single overhead camshaft, four stroke, four valves. So andito na lahat, wala ka nang hahanapin. Yung pinaka-basic na startup ng mga adventure scooter, eh nandito na sa one fifty ng Rusi. Pero syempre hindi pa siya keyless at may mga ibang specs na wala dito tulad ng traction control system, A B S. Uh, kung kukumpara mo sa A T R one sixty, uh, medyo malayo-layo siya ng konti, pero adventure scooter to.
Hindi, kung i-register naman na nila, okay lang. Sila naman nakabayad na pag nilabas nila, walang clearance.
Kita nyo naman ang kanyang telescopic suspension, naka-cover ng or naka-boots cover ang kanyang telescopic front suspension.
Kung sila naka-enroll, sila na yung
So malaking bagay yung, uh, boots cover na yun sa mga suspension para hindi agad pasukan ng dumi.
Ah, ito pala inventory.
At the same time, eh, matagal ang uh, sira nito dahil nga protektado ng boots cover. Yan, kita nyo. So not bad na rin to at sa presyong presyo, panalong panalo to.
Ano yung
Ang price lang po nito is one hundred ten thousand pesos, di ba?
Ah,
Less forty thousand kumpara sa A D V at sa A T R one sixty. So one ten K lang or hundred ten thousand pesos ang introductory price nitong Rusi A D V.
Kita nyo naman yung gulong niya sa harap, eh, size fourteen yan. And then yung sa likuran naman niya is size thirteen. So para din siyang A D V one sixty yung size niya sa gulong, thirteen and fourteen. Tapos naka dual sport tire na din ito. So talagang adventure starter pack na din, pero pinamurang presyo or pinabudget meal. Kaya dun sa mga nagtitipid at ayaw gumastos, gusto lang ng pantrabahong motor at pang-adventure ng konti, ito na siguro ang motor na para sa'yo from Rusi. At syempre sa parts nito, sa panggilid is G Y six naman ang C V T nito. G Y six ibig sabihin China Assembly, uh, C V T. So kung G Y six to, maraming compatible na panggilid parts dito. Like for example, yung sa, uh, Click one fifty, pasok dyan. Yung sa SkyDrive, pasok dito sa panggilid. And yung Honda Beat ata, medyo may konting similarity din sila dito sa panggilid nito. Yan, so nakausap ko yung mekaniko nila dito. Sabi naman ng mekaniko nila sa Rusi is halos parehas lang ng parts sa panggilid daw. Eh, yung mga G Y six, for example, yung SkyDrive, yung Click one fifty, one two five, P C X one fifty, halos similar po ang kanilang C V T. So at least meron silang mga aftermarket na pwedeng ikabit kung sakasakaling walang available na parts dito sa kasa ng Rusi. Pero I'm pretty sure meron to kasi bagong labas at na nagre-reserva na sila ng ibang mga parts na available. Pinaka the best yung liquid cooled na, tapos dual disc brake, combination braking system na din. Yun nga lang yung rear suspension nito, regular, uh, shock lang sa likod, wala siyang, hindi siya debaso or wala siyang adjustable ng compression, hindi adjustable ang kanyang rebound, 'di ba? So walang adjustment ng, uh, shock sa likod. Pero still, not bad for that price. A D V one fifty Rusi I.